Grabe mga kawamirok, kala mo mausok. Grabe oh. Yan yung arko ng ano, boundary ng Nueva Ecija at saka Vizcaya. No, ayan oh, grabe usok oh. Dito kami sa pinakatuktok. Ayan oh. Grabe. Hmm. Ayan yung mga motor natin oh. Si Aerox. Kay Wamiruk. Ayan yung kay Wamiruk. Ayun naman kay Bro Chris. Ayun oh. Ayan si Bro Chris. Ayan. Si Missus Tsaka si Tinits. Ayun oh. Dito kami uli um, nag-stop over sa pinagkapehan namin nung nag-North Slope kami mga kawamirok. Ito rin yun. Ngayon ay tutuloy tayo ng Sagada mga kawamirok. Mga ilang oras pa kaya? Yan. Welcome to Nueva Vizcaya. Please drive safely. Yun oh, talaga mga grabe usok. Kala mo usok eh oh. Ang lamig mga kawamirok. Update na lang mamaya. Hanggang dito na lang muna.